Mr. Chair, Mr. President, bibigyan ho namin kayo ng pagkakataon to air your side dahil nung napanood ko po yung mga revelations ng mga resource persons sa Quad Committee sa House of Representatives, marami po mga revelations po ang mga naglabasan, katulad po ng kay Colonel Garma. Ang sabi po niya, she received a call from you sometime in May 2016. Can you confirm this, Mr. President?
Ay, hindi ako tumatawag ng pulis.
Pero
Bahay? Yung sabi niya doon sa bahay. Hindi ko pinapupunta ng...
before you assumed the presidency, you were still president-elect at the time. Sabi niya May 2016. So I presume you were still president-elect, Mr. President.
I do not remember calling her.
Calling her.
And for what? Yung presidente ako, nandyan na yung lahat nasa akin na ang ano.
Ang sabi po kasi niya dun sa kanyang revelation dun sa Quad Committee, nagpapahanap din po kayo ng isang police officer na miyembro ng INC. Tama po ba ito? Yun po ang sinabi ni Colonel Garma ron sa Quadcom, sa House of Representatives, yun ang Pangulo.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung niya. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga Aglipay, pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in on sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Yun po ang sinabi ni Colonel, opo.
Kaya, sir, I am just trying to in-explain ko kung bakit ako magpatawag ng Iglesia ni Cristo? Di, ipatawag ko na lang yung Mormons, pati yung Aglipay. Trabaho nila yan, sir. Ako, Mayor Presidente, wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Tang ina, trabaho kayo dyan. Alam nila yan. Alam nila yan kung paano ko sila murahin. O do not give me that shit to...
Mr. President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Kung wala na siguro akong ibang makita, sir. Hindi, sir. Ganito naman. Hindi ko naman inaano, but alam mo kasi, pag tao ko, alam nila yan. Parang close mo talaga. Kasi ganun ako magtrato dito sa pulis eh. Ito sila, sir, mabutit nandito kasi puro dumaan ito sila sa akin. Ganun talaga ako mag...
Pero bakit ho siya nagsasalita ng nagbibigay po ng revelation doon sa Quadcom na at sinasabi niyo hindi po totoo na tinawagan niyo po siya noong May of 2016 at nagpapahanap po kayo ng isang police officer na miyembro ng INC?
Yeah, hanggang ngayon, sir, it's a mystery to me. Bakit ko siya tatawagan at bakit ko sabihin sa kanya maghanap ng Iglesia ni Cristo na marami namang pulis sa Davao na membro ng Iglesia ni Cristo? Why would I specify a person belonging to a religious sect when, as a matter of fact, there are a lot of policemen who are members of the Iglesia ni Cristo in Davao City? What would be the point of asking for a special person? Hanggang ngayon, sir, hindi ko nga ma-fathom. So sabi ko, well, I don't know, but it's a lie. Or making up stories. I don't know what she's driving at o ano ang gusto niyang ipalabas sa at the end of the story.
Motibo. Mr. President, kilala niyo ba ho itong si General ba ito? Colonel Leonardo? Colonel Leonardo.
Yes, sir.
Sino po ang nagrekomenda sa inyo na i-appoint po si General Leonardo? Kasi base ho ron sa testimonya ni Colonel Garma, siya yung nagrekomenda kay Leonardo sa inyo para i-appoint. Totoo po ba?
Wala, sir, kasi alam mo, I cannot create a unit sa police because we do not have that kind of authority now.
Hindi ako pwedeng magtawag ng pulis dito o sige, kayo ang unit and you do this job. You have to clear it with the... At hindi papayag itong mga chief of police kasi meron yan silang organization mismo for drugs and for itong whatever mga specialized narcotics, tapos itong mga smuggling. Hindi.
Kasi po ang testimonya po ni Colonel Garma sa Quadcom sa House of Representatives, tinuturo po niya itong si Leonardo na nagbibigay po ng reward money sa mga police officials na nakakahuli o nakakapatay po ng mga drug pushers. Gusto ko lang, at least you can air your side, Mr. President, kung talagang totoong may reward money o wala.
Sir, sagutin kita ng ganito. Bakit ako magbayad sa kanila? Trabaho mo nila yan. Kung may pera, bulsa ko na lang. If there is a fund for that, why would I give it to them? Trabaho nila yan eh. The best that I could minsan is pupunta ako. Iyaya ko yan sila na magkain. Or kung may mga problema sila na personal, alam mo sir, ganito yan eh. Yung police sir, maliit lang talaga yung sweldo. Maliit talaga hanggang ngayon, maliit talaga ang sweldo. Pag hindi pumasok ang local chief executive o city mayor at may problema ang personal yung police, cancer ang asawa. Sweldo. Walang ibang puntahan yan, ikaw. Pag hindi mo tinulungan ang police, sir, patay. Yang sweldo nila cannot cope up with the demands of mga problema. Minsan, yung tanungin ko, ilan ang anak ko? Nagsabi ako, alam nila yung istasyon. Sa istasyon nila, yung station commander siya sila. Eh. Tapos magtanong ako sa isang polis, ilan ang anak mo? Sabihin, 6.